Sobrang lakas ng ulan, guys. Kaya ito ang itsura ng ating restaurant today. Ito, guys, ayan. <laughs> Nadilubyo rin tayo dito. Kaya sarado tayo ngayon. Siyempre, alangan naman magbukas ka pa. Sobra ka namang hapit, nagbukas ka pa talaga. So guys, ayan. Kita nyo? Medyo dilubyo tayo. <laughs> Ayan no, grabe. Well, ito, magulo talaga to kasi hindi dahil sa bagyo ha. Iniwan namin ganyan kasi nag-party kami last night. So, tayo guys, ayan. Ganun talaga ang negosyo, part ito ng pagnenegosyo. Ayan, malakas ang ulan, actually baha. Yung ating mga kurtina sobrang dumi na. Siguro tatanggalin natin yan mamaya kasi hindi na siya okay tignan. Dito guys, eh, hindi naman nagbaha sa amin. Pero sa bayan, sobrang baha. Sa bayan. Actually, sa bayan ng Morong, eh, nagbabangka na. Nagbabangka na ho ang mga tao sa bayan ng Morong dahil sa sobrang baha ho. Eh, tayo naman dito, hindi naman. So, nasa second floor kasi itong restaurant. Although meron din naman tong baba, alam nyo naman, di ba? Pero, may muta ako. <laughs> Dito, ayan, sobrang daming kalat kasi, anong tawag dyan, yung mga dahon-dahon. Ito ang sitwasyon sa ating restaurant. Hoping pa naman ako na makapagbukas talaga today. Kasi sabi ko, nung mga nakaraang araw kasi, eh, dumating bigla yung kapatid ko. So, sobrang hindi kami makapag-asikaso. Nagsara kami for 2 days kasi inasikaso namin yung mga ganap niya rito. And para na rin makapagbakasyon lahat. So, lahat kami umalis. So, ngayon, sabi ko pa naman, eh, Monday, magbubukas na ng makabawi-bawi, yan eh. Kaya lang, ayan, umulan. Inulan tayo, so sarado tayo. O, ganyan ang negosyo. Pag sarado, walang income. <laughs> Sige na. At least nakita niyo itsura. Hirap!